Good morning, guys. Ngayong umaga, andito tayo sa likod, no? At papatuka tayo ng ano na ating mga ibon. At ito ang update natin para dito sa pares natin na ito na ano. Ayun na po. Kung nakikita nyo, ayan. May itlog na po tayo ngayon. So doon din po sila, naisipan nilang sa taas na lang mag ano. Yung nilagay ko rito sa ilalim ng mga damo, ayun, hinakot din nila papunta ron sa taas. Doon na rin nila pinili, ayaw nila doon sa baba. So, ayan po ang update natin sa ating ibon. So, ngayon, yan ang kanilang first baby kung sakali. Ang alam ko kasi pagka sa mga ibon, pagka mga first, ano, katulad niya na pares-pares lang, ano, pagka unang itlog, isa lang yung iniitlog nila. Kumbaga parang testing para sa kanila. So tingnan natin kung madadagdagan pa yung itlog na yan o yan na lang, isa na yan ang pag-i-startan nilang limliman. So, ayan po guys, tuwa naman tayo at nagtuloy na rin yung pag-itlog nila. Sana mapisa nila yung itlog nila na yan. So, maganda para sa atin kasi dalawa yung maglilimlim na natin na ano, dalawa yung aabangan natin na inakay na pipisain. Ito at saka yung sa nanay nila, which is andito sa kabila, ayan po, na naglilimlim na po. Nasa 4 days na yan, 5 days na simula nung maglimlim yung ating matandang pares na inahin. So, susunod natin abangan itong dalawa kung kailan naman ano. Pero next project natin, pag medyo nakaluwag-luwag tayo, baka by next week mag-start na ulit tayo, gagawa tayo ng panibagong kulungan nila. Pero yung gagawin natin project na kulungan dun sa kabilang lote, kasama dun ng mga sisiw natin, dun sa pinaglagyan natin ng sisiw dun sa taniman natin, magagawa tayo doon ng malaki na ano, yung pwede silang lumipad. Although hindi mataas pero malapad na, makakalipad-lipad sila dun sa loob. So abangan nyo yun guys sa susunod na video na gagawin natin. So as of now, yung maganda yung ano natin ngayon, dalawa yung ano natin na mamimisa. Ang problema, ito na lang ang inaantay ko. So inaalagaan ko dito sa likod kung kailan mangingitlog to si Pikoy at si Pikay. Sana this year eh makapagpa-itlog na rin tayo sa kanila. So dito na lang muna ang update natin para sa ating mga ibon guys. Maraming salamat at thank you for watching.